Magandang araw po sa inyong lahat, mga kapwa ko OFW. Saan man kayong sulok sa mundo, magandang araw po sa inyong lahat. Sana ay safe po tayo at sana ay nasa mabuti lang po tayong kalagayan, no? So for today's vlog ay ipapakita ko po sa inyo ang aking trabaho ay hindi po ito biro-biro lang. Akala nyo po ang mga nakikita nyo sa Facebook ko ay puro kalokohan, kabulastugan lang ang mga naiko-content ko. Ito po ang time na ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano ako nagiging seryoso sa totoong trabaho ko. Dahil po ang trabaho kong ito ay hindi po ito biro dahil tatlo po ang trabaho ko dito. Taga-designer po ako, taga-gawa po ako ng bulaklak, taga-open ako ng mga order namin sa online at lagi ko pong tinicheck yan kung mayroong pending na order o mayroong pong order na hindi nakikita. At ako po ditong tagalinis, ako din pong hardinero. So, dito mo maranasan sa ibang mundo kapag OFW ka, kailangan magiging, ang tawag dito ay marunong ka sa lahat ng bagay, no? According sa iyong trabaho, sa iyong pakikisama, lalong-lalo na sa mga katrabaho. So, dito po sa flower shop na ito ay mag-isa lang po ako dito. Lalong-lalo na po sa mga time na ito ay medyo busy po ako. Kasi pag umaga talaga ay lagi kong sinicheck yan sa computer, sa mga files na mga naiwan ng secretary dyan. Lagi ko pong chinecheck yan kasi minsan iniiwan nila yung computer na naka-hang lang, no? So inaayos ko po yan. So ito po yung trabaho ko na ito ay hindi po ito biro dahil once na magkamali ka ay malalaman din ito po ng aming amo dahil nakakonect ito sa kanya at tadtad po ito dito ng mga CCTV. So ito po guys, yung mga ginagawa kong ito ay ito po ay napakahalagang bagay dahil tuwing umaga ay lagi ko pong nire-refresh ang computer, lagi ko pong tinitingnan ang mga order namin sa online, chine-check kung ano ang meron at ano ang wala. So base po sa mga karanasan ko bilang isa pong high school graduate at wala po akong narating sa buhay. So para sa akin, kung tanungin niyo ako kung ano ang mas importante, diploma ba or diskarte? Ang tinanggal ko lang po sa katanungan na yan ay ang or, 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 di ba? So pinagsama ko na diploma at saka diskarte. Diploma sa high school at saka diskarte. Alam nyo kung bakit?
Kung ipagtanong nyo sa akin na kung nakapag-college ako, hindi. Dahil sa panahon na yon ay napakahirap ng buhay namin, lalong-lalo na ako ay isang broken family. Wala ako nagiging katuwang sa sarili ko kundi ako lang, no? So, self-supportive po ako. Kaya sa mga taong nagsikap at pinipilit na itaguyod ang kanilang pamilya, saludo ako dyan at isa po ako sa ganyan na tao. So, yun lang po, no, guys. At maraming salamat po sa inyo. At sa susunod na video ay gagawa na tayo ng mga dapat nating gawin, no? So maraming maraming salamat po sa inyong lahat at magandang araw at mabuhay kayong lahat. Lalong lalo na sa mga kapwa ko OFW, mabuhay. Babush! Mama! <laughs>